Ayan mga ka-travel, nandito na ako. Papunta na ako ng uh, Taytay Rizal. Taytay Rizal na ito. Yan, uh, seven kilometer, Agono at Binya, uh, Binangonan, saka Cardona. Yan. Sunod-sunod yan. Dito na ako sa Taytay Rizal. Pupunta ako doon sa may bodega ni Ninong uh, bagsak presyo gadget. Yan. Yan, yan mo si si Dioza. Yan na yun oh. Yung All About Dioza, yan oh, direct bodega. Yan yung ano, yung nagbabla ano, nag nag ano. Yan yung sikat na nagla-live na nagbebenta ng mga cellphone na mura. Yan oh, all, all About Dioza. Yan na yan siya oh. Oh. Yan na yan. Ay, di- direct bodega. Yan yan. Makikita yun yung Facebook niya, yun yung ano, yan yung kanyang profile. All About Dioza nakalagay. Yan oh. Oh. Yan yun. So, Taytay Rizal. Yo, yung new market yung pupuntahan ko, medyo malayo pa konti. Yan siya oh. Laptop, tablet. Yan. So, titingnan ko kung madaanan ko muna to. Mag-U-turn ako doon. Yan oh, Taytay Rizal proper. Makikita nyo dyan oh. Oh. Oh, Taytay Rizal, Agono. Yan. Makikita nyo dyan. Diba? Oh. Yan. Yan, ito na yon mga ka-travel. Nandito na yon yung All About Dioza. Kung pupunta kayo dito sa Taytay Rizal. Yan. Bago pumasok ng new market ng Taytay Rizal, nandito yung Direct Bodega. Yan. Ano, Direct Bodega. Sa Facebook niya ay, ano, tingnan mo, All About Dioza. Yan, mga ka-travel, ano. So, papasukin natin yan mga ka-travel. Maraming mga gadget dyan na mura. Papasukin natin. Tingnan natin yung mga, tingnan natin yung mga kanila.
Good morning po.
Good morning po.
Ma'am, sir, thank you po.
Po.
Ingat po.
Followers po ako ng All About Dioza.
Good afternoon. Ay, good morning po.
<laughs> Alin pong promo ninyo, ma'am? May na, napanood ko kasi sa ano na may kasamang tablet.
Ay, saan niyo po napanood, sir?
Meron na? Meron pa? Sa All About Dioza sa TikTok.
Sa live po siguro yun, sir, ng TikTok.
Oo. Ay, wala.
Di sa store po, wala kaming, ano, wala kaming ganong klaseng bundle, sir.
Sa live lang yon. Oh, okay.
Pero maganda po ba?
Isang araw lang yun ano, pagka ano, nagla-live. Saka sa Messenger.
Kahapon po nag-live po sa TikTok with Itel po.
Kachat ko si madam eh, yung ano. Sabi, pumasyal ko na lang sa bodega. <laughs> Sabi. So, ang dami dito, mga travel, oh. Hmm. Lista.
one two eight at fifty. Hmm. Tablet. Desktop ten mini. Magkano po yung S twenty-five nyo? sixteen G B.
seven nine forty-nine po. S twenty-five Ultra po ba?
Oh.
Or yung S twenty-five lang?
Magka, magkaiba ba yun? Magkaiba?
May S twenty-five Ultra po, meron pong S twenty-five.
Oh, okay. Yung S twenty-five lang, magkano?
six thousand ninety-nine po.
Yung Ultra?
seven thousand nine hundred forty.
Anong pinagkaiba nun?
Yung ano po kasi S twenty-five Ultra curve po siya.
Hmm.
Yan po.
Yun yung mm, ah,
Yung S twenty-five Ultra po, curve. Tsaka naka two five six po siya, eight plus eight.
ah, mas mataas yung RAM niya.
Yes po. Yung kay S twenty-five naman po, one two eight po, eight plus.
one two eight lang.
Yes.
Yan ba yung ano, yung waterproof na?
Yes po. S twenty-five Ultra.
Ah. Waterproof. Tablet. Itel tablet. Hot fifty, Smart nine. Ayan mga ka-travel, oh yan. Diyan sa Facebook, TikTok, o kaya sa YouTube, All About Dioza. All About Dioza. Ayan ang profile niya doon sa Facebook, sa TikTok, yan. Yan ang profile niya. Dito sa may pa Taytay Rizal na. Taytay Rizal na to. So pupunta muna ako doon sa may bodega ni Ninong sa New Market ng Taytay Rizal. Mayroon lang akong ano, titingnan doon. Ano? Taytay Rizal proper. Agono, Taytay Rizal.